Sa Tainan, isang nawawalang migranteng manggagawa, nagmamanehong lasing sa gabi, binangga niya ang isang bisikleta. Natakot na mahuli ng pulis, walang alinlangang inipit ang bisikletang sa kotse, binilisan at tumakas, habang tumatakbo. Lumalabas ang apoy sa ilalim ng kotse, nakatanggap ng ulat ang pulis at agad na humabol, sa tulong ng mga estudyanteng matulungin, sa damuhan, nahuli ang Vietnamese na lasing at takas na manggagawa. Hating gabi, may SUV na dumaan sa kanto, may mga apoy na lumalabas sa ilalim ng sasakyan, hinabol ito ng mga pulis pahilaga, ilang kabataan ang lumitaw sa unahan, kumaway at nagturo sa mga pulis, yun pala, ang driver. Nagtago sa damuhan sa gilid na eskinita.
Posas. Iabot ang kamay, uminom ka ba?
Sinundan ng pulis ang direksyon ng mga kabataan, nahuli nila ang lalaking tumakas, umamin na uminom siya, sa accent, na halatang migranteng manggagawa.
Ikaw yung tumakas, di ba?
Ang Vietnamese na manggagawa, binangga niya ang bisikleta sa harap ng bahay, dahil nagmamaneho siyang lasing, takas na manggagawa, wala nang alinlangan ipitin ang bisikleta, naipit na sa ilalim ng sasakyan, binilisan pa at tumakas. Nakatanggap ng report ang pulis at agad na humabol, sa tulong ng mga estudyante, nahuli ang suspect.
Nagtago siya sa tabi ng kanal, sa ilalim ng pader, napakan niya ang sanga ng puno, narinig ng pulis ang tunog at pumasok agad, nahuli siya, mahirap hulihin doon, dahil puro dahon at sanga, kami kasama pa isang kuya. Tinulungan naming hilahin palabas.
把他抓出来了啊，因为他警察不好抓，因为那边都是树叶、树枝，所以我们就一起把，就跟另一位大哥一起把他拉出来。
Dahil sa tulong at abiso ng mga estudyante, agad nagsiyasat sa damuhan, at nahuli ang Vietnamese na manggagawa. Pagkatapos mahuli, napansin namin malakas ang amoy ng alak sa kanya.
Buti na lang may mga estudyanteng tumulong. Kung wala, sobrang tago ng lugar niya. Mahihirapan din ang mga pulis, malaking tulong talaga ng mga estudyante.
是他开的。所以从头到尾车上只有他一个人。
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.